Miss Bea Alonzo, abay inilantad na at ibinandera ang tunay na karelasyon nito sa
Sa interview pinalabas na naman ni ano.
Hindi lang yon, Day.
Oo.
Kasi nga nakita nga sa ano sa My Day or My Day story, I G story nitong si Heart Evangelista at saka nung dating handler ni ano ni uh, Bea Alonzo nung nasa D O S pa siya, nasa A B S pa siya.
Hmm. Nino? Oo. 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 Oo.
Yung picture nila na naipost kasi umattend sila sa party nung dating handler. Ang Bea Alonzo nakasandal.
Oh.
Parang tiyahin.
Oo, nakasandal parang naggi may panggigigil ka.
<laughs> Nakasan Oo, kasi sinasabi ko sa'yo, itago natin, hindi kayo nag-iingat.
<laughs>
<laughs> Hindi. Hindi kasi Mare, lalo pinag-uusapan ngayon itong si Bea dahil nga nakita yung sa picture na nakasandal ito sa balikat ni Vincent Co kasama niya sa naturang party.
Oh. Oo. Oo. Eh, baka naman kasi malakas lang ang hangin, kailangan lang niya.
Mm.
Trending at pinag-uusapan ngayon ang ilan sa mga post ni Miss Heart Evangelista sa kanyang Instagram kung saan namataan itong si Mister Vincent Co kasama si Miss Bea Alonzo. So sa mundo ng showbiz, ang bawat kilos at galaw ng mga artista ay laging nasa mata ng publiko at isa sa mga pinakabagong usapin ay unti-unting pagbubunyag ng relasyon ni Bea Alonzo at Vincent Co. Mula sa mga palihim na larawan hanggang sa mga kumpirmasyon mula sa malalapit na kaibigan, tila unti-unti nang inilalantad ng dalawa ang kanilang pagmamahalan sa publiko. Noong May twenty twenty-five, kumalat sa social media ang mga larawan ni Bea at Vincent na magkasama sa ibang ibang lugar. Isa sa mga unang larawan ay kuha sa Suvarnabhumi Airport sa Bangkok, Thailand, kung saan makikitang magkasama ang dalawa habang abala sa kanilang mga bagahe. Ang larawang ito ay nagpasiklab ng mga espekulasyon tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Bukod sa mga larawang kumalat, naging usap-usapan din ang mga post na sa Instagram ni Mister Vincent Co. Sa isa sa kanyang mga post, makikitang may kasamang misteryosang babae si Vincent habang naglalakad sa isang lugar sa Spain. Bagamat hindi ang mukha ng babae, maraming netizen ang naniniwalang si Bea ito, lalo na't pinusuan ni Bea ang nasabing post. Ayon pa sa isang ulat, isang source na malapit sa dalawa ang nagsabing seryoso ang relasyon ni Bea at Vincent. Vincent is very open about Bea within his private circle. Both families are aware and supportive. They are very happy and very much in love. Sa isang birthday party na dinaluhan ni Bea at Vincent, makikitang nakahilig si Bea sa balikat ni Vincent habang nakaakbay naman si Vincent sa aktres. Ang mga larawang ito ay binahagi ni Heart Evangelista at Nina Ferrer sa kanilang Instagram stories na lalo pang nagpatibay sa mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Pero ang tanong nga ng marami, sino nga ba si Mister Vincent Co? Si Vincent Co ay ang presidente ng Puregold Price Club Incorporated, isang kilalang supermarket chain sa Pilipinas. Siya ay anak ni Lucio at Susan Co, mga business magnate na may-ari ng Puregold. Bukod sa pagiging presidente ng kumpanya mula pa two thousand fifteen, si Vincent ay kilala rin sa kanyang suporta sa mga stud- student director at industriya ng pelikula sa pamamagitan ng programa Sine Panalo. So, Noong August twenty twenty-four, isang panayam kay Boy Abunda ang inihayag ni Bea na nais niyang panatiling pribado ang kanyang susunod na relasyon. Sabi niya, ayaw ko na ng public relationship ever again. Pasong-paso na ako. Yan ang ilan sa mga statement ni Bea Alonzo, bagay na isa sa pinakamalaking rason kung bakit hindi niya binubunyag at hindi masyadong showy at post sa kanyang mga social media. Sa isang ulat noong December twenty twenty-four, sinabi ni Bea na hindi niya ituturing na ang kasal ang tanging hangganan ang ng lahat. Sabi niya, hindi naman marriage yung laging endgame ng lahat. We have different paths, we have different destinies and fate. It, if it has happened, I'll be happy, sabi niya. Ang unti-unting pagbubunyag sa relasyon ni Bea at Vincent ay maaaring ituring na isang bagong yugto sa buhay ng aktres. Matapos ang ilang kontrobersyal na relasyon sa nakaraan, tila natagpuan ni Bea ang tahi, isang tahimik at masayang pag-ibig kay Vincent. Ang kanilang desisyon na unti-unting ibahagi ang kanilang relasyon sa publiko ay nagpapakita ng kanilang kumpiyansa at kasiyahan sa isa't isa. Base pa sa kwento na isinulat namin tungkol kina Bea Alonzo at Puregold President Vincent Co na nakitang magkasama sa isang birthday party sina Senator Chiz Escudero at Heart Evangelista, ang fashion icon na nagpost sa kanyang Instagram story ng larawang magkakasama sina Bea at Vincent at iba pang kaibigan, saka itinagla lahat maliban sa huli. Anyway, ang dinaluhang birthday party pala na magkaibigan ay ang handler na si Nina Ferrer ng Star Magic na naging handler ni Bea noong hindi pa siya lumipat sa G M A seven. Nagpost sina si Nina ng larawang magkasama sina Bea at Vincent at kapansin-pansin na nakahilig ang aktres sa kaliwat kal kaliwang balikat ng binata at nakaakbay pa, kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Ito rin ang napansin ng larawan na ipinost ni Heart na si Vincent naman ang nakayakap kay Bea na hinawakan ng aktres na hindi lang gaanong napansin dahil natakpan ng isa pa nilang kaibigan. Ang dati ay pahulaan ng mga netizen sa real score ni Bea at Vincent, ngayon ay hindi na. Dahil kitang-kita na sa dalawang larawang ipinost ni na Heart at Nina. Iisa lang ang tanong, madlang people, kailan aamin sina Bea at Vincent na opisyal na silang magkarelasyon? Kailangan pa ba? Hindi pa ba sapat ang mga pictures? Ang say ng tanong na malapit sa dalawa. Hihintayin na lang namin ang kanilang engagement. So, marami po kasing mga, bago pa po lumabas yung mga photos and videos and ilan sa mga mga larawan na magkasama si Bea at si Vincent Co, may mga photos din naglalabasan kung paano po so, very supportive ang isang uh, Vincent Co kay Miss Bea. Marami naman po talaga ang happy para kay Bea Alonzo because finally ay talaga namang uh, natagpuan na nga nitong si Miss Bea, no? Yung kanya pong uh, right person para sa kanya. So para lang po maunawaan natin at maintindihan natin sino ba itong si Mister Vincent Co, no? Si Vincent Co po kasi mahilig din po siya sa mga Pinoy movies At todo suporta rin siya sa mga student director. Dalawang taon pa lang ang Puregold Cine Panalo, pero ito na ang pinakaabang film festival ng mga estudyanteng direktor sa buong bansa. Maliban kasi sa one hundred fifty thousand grant at libreng film equipment rentals na taunang ibinibigay sa twenty-five na estudyante. Ang festival na ito ay tinuturing na pinakamalaking platform para sa mga mag-aaral. Marami ang hindi nakakaalam na ang Sine Panalo ay advokasya ng president ng Puregold na si Vincent Co. At ang balita natin, mahilig sa mga pelikulang Pilipino teleserye ang gwapong businessman, kaya nabuo ang festival. Meron ding pasabog na series lagi ang Puregold sa kanilang YouTube at TikTok accounts. Maraming estudyanteng direktor ang natutulungan ni Vincent na matupad ang pangarap nilang gumawa ng short film. So, yun talaga yung advocacy nitong si Mister Vincent Co. Parang naglalaan po siya ng budget para dun sa mga mapipili, yung mga aspiring students na talagang gustong maging director in the future. So, kaya naman i-congratulate natin si Bea because uh, she's really happy now because natagpuan niya na yung tamang tao para sa kanya. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds T V. God bless everyone!